Hello guys, welcome to Khloe the Roblox girl. And ngayon guys, maglalaro tayo ng Ayun, kasama ko guys yung kapatid ko.
Iceman Escape Obby.
And bago, bago natin umpisahan, please like and share, subscribe the video.
Hello guys.
Yan guys, ngayon umpisa na natin.
Play.
Easy lang guys.
Oo, oh, easy lang guys. Yan guys.
Ayan na guys, tayo ay nasa C R. C R ni Liit.
Dito kulungan yun.
Kulungan pala. Kulungan ni Liit.
Samahan mo sa akin na bakit ko pala.
<laughs> Saan ka ga? Ba't may kulay yellow dito?
Nandito na oh. Kulay yellow na no.
Na lalaki.
Na lalaki.
Oo.
Ayan, ewan ko dyan.
Ala. Uy. Oo, uy. Tara na.
Yan, let's go bro. Habulin ko dito banda.
Ano to? May checkpoints dito?
Hindi. Wal, ay, okay yata. Oo.
Habulin tayo?
Oo, dito.
Ay, putik! Ay, hindi pala. Kala ko namatay. Babalik ka? Ay, putik ang matanda. Charot. Oo eh. Hinahabol tayo, guys! Ayoko na!
Okay na. Okay. Okay na.
Okay na, guys, yun.
Madali lang naman.
Kamukha mo nito si Iceman.
Sumama sa akin ha. Bakit ako na naman?
<laughs> Yan yan, guys. Ngayon, puno ng mga yellow dito kasi Iceman nga, di ba?
Uy, muntik na yun.
Ay, Iceman. Uh, uh, uh. Ba't ano naman to iba? May tirid, may ano naman ngayon?
Nasa kanal tayo, boy.
Okay, okay. Nasa kanal tayo, guys. Under, under, underground, ground, ground, ground.
Sewer. Sewer tayo.
And yan, guys. Ayun, may mga kahoy-kahoy. Kahoy. May checkpoints ba dito?
Oh, may checkpoints. Hindi lang sinasabi.
Mm. And yan, guys, ngayon, nandito na tayo sa ano? Parang, ganun pa din naman. Nasa underground pa din tayo, no? No.
Oh yeah, bro. Madali lang.
And yan, paakyat na tayo. Wait lang, ba't na-error?
Madaling madali lang to.
Wait lang. Okay. And yan, guys, ngayon, paakyat na tayo.
Para hindi ka mahirapan.
And yan. Ano naman to? Ba't pang-boxing naman ngayon?
Yan.
Paiba-iba siya ng gamit na panglaban.
Kaya nga, ganyan lang yan talaga. Huwag mo itong tatatsa yung mga gamit, mga gamit.
Yung ano? Katulad ng, okay, crowbar, don't touch it.
Yan, yung mga kahoy, mga ganyan-ganyan.
And dito guys, paakyat tayo.
Uy, nagmamadali. Yun, oh, yun, di ba?
Bakit?
Ang galing. Binato lang natin.
Ano to? Gagawin dito? Ba't may bato? Ay.
Ayan, kunin, tapos mababato yan.
Okay.
Tapos dito ka, pumunta ka dito. Maghabol, ano, habol mo.
Hala, saan tayo pupunta? Wait lang, hintayin mo ko.
Bilis ng shit na eh.
Woo, hinabol tayo guys na robot. Ang galing.
Robotic. Ang mabagal lang naman siya.
Oo nga. Pwede pala ikaw mama to?
Hehe.
Ay, shit.
Hindi iba-iba yan? Ganyan lang yan talaga.
Angry Chef. Si Angry Chef naman.
Wala naman yata Angry Chef dito.
Oo nga.
Gulat nga ako, sabi ko, Angry Chef, bakit wala naman yata?
<laughs> Baka sa ano yun, di mo lang nakita. Sa likuran mo.
Kaya nga.
Ayun yan guys, ngayon paakyat ulit tayo.
Oo nga guys, sa hagdanan.
Pa, imbis na maka-skip, paakyat na paakyat tayo. <laughs>
Mag-change plans daw tayo sa game.
Na. Change plans. Oh, okay.
Binibilisan ko para mabit ko yung record. Pero parang hindi. Kasi three seconds lang yun eh.
Yung ano?
Yun, yung record dun.
three seconds, kaya ba yun?
Oh, kaya daw. Follow the arrow ha. Follow the arrow. Kulay orange.
Okay, ang laki ng mukha, ang laki ng mukha eh. Ang kulit naman.
Yan na, nahanap.
Ba't wala ako? Hindi pa ako tapos eh.
Hanap, ah, hindi kita.
Nandito ba sa electric pan? Hindi.
Hindi.
Ba't sabi dito daw?
Diyan daw, tas dire-diretso ka, tas bigla kang ka, ano, liliko.
Ah, okay.
<clears throat> Yan na, four minutes na. Wala na. Wala na.
Ikaw?
Wala na. Yan.
Wala na.
Okay lang yan.
Okay lang, I'm okay, I'm fine, Kinchana. Una kong laro nito, bro.
Four minutes na nga rin sa akin.
Unang laro ko nito, bro, ay seven seconds. Ay seven minutes pala.
Seconds oh! Puro ko seconds, kaya ako nagtaka sa'yo eh. Luka.
Kung nga wala naman makakabit ng ganun.
Oo nga.
seven seconds, wow. Kaya ano pala.
Oo nga, ang galing mo.
Oo nga, bro. Minute.
Ba't may ganito?
Minimadali ko ito, magbilis-bilis na natin. We're storming.
Same.
We're ano, we're, we're being passed.
Hintayin mo ko! Hindi mo naman ako hinintay.
Hintayin lang kita dito.
Anong gagawin dito?
Jump ka!
Tataas?
O, tapos jump ka dyan sa mga kulungan. <clears throat> Ng ice.
Okay.
Kaya ice man.
Oh, anong gagawin dito? Hahabulin ka?
Yan.
Wait lang.
Papatayin mo yun, oh. Bilisan mo ah.
Shit. Ginagawa siya, guys. Wait lang.
Hindi na lang yan.
Oh, shit.
Bilis nito.
Oh, okay. Nagagaling pala siya. Ba't ang bak?
Mabagal lang naman pala siya.
Ayan, pinagpapatay natin siya. Ayun yata si Chef!
Shish, shish, shish.
Si Chef pala yun, oh.
Yun pa si Chef.
Hindi yata. Oh, tamaan ako.
Hindi nga. Ay, hindi. Si Iceman. Hindi ako natatamaan.
Oh, ayun, napatay na natin siya, guys.
Bilis mo! Ako, tagal-tagal nito.
Ay, dus. Huh?
Oh, shish, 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 shish. Ano, ano ka?
Ano yan? Tapos na siya? Hmm, tapos na siya agad? Ikaw ba tapos dyan?
Hindi.
Oh, ako tapos na.
Ganun pala!
Oh!
Hold to and tap.
Ang bilis niya lang, guys. Maganda siya dahil mabilis ka lang yung...
Yun, tapos na.
Mabilis ka lang makapag...
Grabe siya eh. Hindi niya ako hinintay, guys. Inano niya na tayo, guys. Iniwanan niya tayo sa kangkungan, guys.
Ba, oo eh.
Hindi niya na tayo, guys, hinintay.
Ayun, tapos na tayo agad eh, guys. Ang bilis, ang ganda.
Oo nga, guys, ang bilis. Gusto mo kasi.
Kung gusto niyo lang ng easy, guys, ito, laruin niyo to. Guys, mabilis lang ito.
Would you like to restart mamaya? I don't wanna leave that place.
Ayan, guys.
Ayun,
Seven time, guys, yung aking, ano, yung pagkatapos, guys.
ako, guys, ay, nine.
Ikaw?
Oh.
<laughs>
<laughs> Mas ano pa eh, mas bumaba pa. Ay, mas naging mahirap eh. Dati kasi seven.
Oh, and eto guys, ngayon, nakatapos na namin, naka-skip na sa, na kami. Sana gusto niyo. Please like and share the video. Bye-bye, guys.
Oo nga, guys, bye-bye.
Bye-bye.